So ito po ang latest update doon sa labor case between Tape Incorporated at doon po sa mga dati nilang empleyado na lumipat sa T V J. Okay? Um, nung pong last week, nireport ng mga vloggers ng Tape na nanalo daw ang Tape sa N L R C, na dismiss daw yung kaso dahil kulang daw ng ebidensya. So nireport po nila yan last week. Kinumpirma ko dun sa mga empleyado at totoo nga, totoo nga po, dinismiss po ng N L R C yung pong kaso na isinampa ng mga uh, former Tape employees. Okay? Nakakalungkot kasi uh, sa mga kwento po nila, mukhang totoo naman po na talagang maraming mga benepisyo, maraming mga overtime pay, holiday pay, at uh, mga kaltas na hindi maayos na naisagawa para sa kanila, na hindi nila maintindihan din at maaaring uh, sila po ay naisahan o nalamangan nung po kanilang dating employer, diba? So, uh, tinanong ko, ano, ano po nangyari? Bakit po na-dismiss? Hindi nang hindi nila maintindihan kasi Uh, lahat naman ng hinihingi sa kanila nung, uh, nung N L R C, sinasubmit po nila at on time nila sinasubmit kasi August pa lang nagsubmit na sila. Nagtataka sila dito sa Tape na late na nga ng pag-submit, na late ng six months, uh, fe-, mga Feb yata nakapag-submit yung Tape, uh, August pa yung ano, uh, August pa yung deadline, o tapos after ilang buwan ay tsaka dinismiss itong kaso for uh, lack of evidence. Kaya doon din nagtataka <laughs> talaga itong mga empleyado at uh, talagang hindi sila happy doon po sa naging resulta na nilabas ng N L R C. At uh, according po sa pag-uusap ko sa kanila, pinag-aaralan po nila, okay? Pinag-aaralan nila, pinag-iisipan nilang mabuti uh, yung kanilang possible next step at posible pong iapila ito pong uh, naging desisyon na ito na i-dismiss yung kanilang kaso dyan po sa labor. Usually kasi, yung labor natin, yung DOLE, N L R C, pro-labor yan eh. So, hindi ko magets dito why this time ay uh, dinismiss na lang ng ganun-ganon yung pong uh, kasong ito. Nung tinanong ko din, tinanong ko, sabi daw wala daw kayong sapat na ebidensya. Eh doon daw sila, doon daw sila nagtataka kasi lahat naman ng payslip, uh, kalakip ng position letter nilang lahat na submit. Eh, yun naman ang kailangan mo, payslip eh. Doon mo naman makikita kung yung mga hindi nasusumite, yung mga hindi nababayaran, mga na, nandoon, yun naman ang ebidensya usually na hinihingi. So anong anong ebidensya yung kailangan pa <laughs> bukod dun sa payslip? Kasi yun na yun eh. Yun na yung yun na yung uh, importante doon. Even yung mga ebidensya daw ng uh, benefits na walang masyadong hulog, binigyan din daw nila ng kopya yung N L R C, nakalagay pa na uh, kumbaga hindi nahuhu-, kumbaga na, nakakaltas daw sa kanila pero hindi daw nahuhulog sa tamang huhulugan, parang ganon. At at the same time, meron ding mga, mga kaltas na hindi nila naintindihan bakit kinaltas. So sa akin, nakakalungkot itong sitwasyon na ito at uh, fully support ako sa kanila. Hindi naman po ibig sabihin na na-dismiss ay uh, ganun-ganun na lang at uh, kumbaga mali na sila at nasa tama na yung kabila. Alam naman po natin, ito hindi naman to sa tape lang. Buong industry ito. Kahit sa G M A, kahit sa A B S, maraming problema sa labor. Diba? Ang gusto lang naman ay maibigay kung ano yung nararapat sa kanila. Kung ano yung dapat na matanggap nila, makuha nila. Labas nga ito dun sa copyright case. Wala po itong kinalaman. And even yung mga Jalosjos, hindi naman sila yung nagmamanage nung panahon na yan, di ba? Sila po yung may-ari, pero hindi sila yung nagmamanage dito sa pagdating sa mga compensation at benefits ng mga empleyado. So, sa, sa akin po, eh, sana matignan po ulit at uh, maiayos at maibigay lang kung ano po yung tama. Yun lang naman ang sa atin. Kasi itong mga empleyado, mga ordinaryong empleyado ito, ginagamit nila yung pera para sa upa, sa kuryente, sa tuition ng mga anak nila. So para doon po nila ginagamit itong mga, itong mga kita na ito na pinagtrabahuhan naman nila, di ba? Hindi naman po ito hinihingi out of thin air. Ito po ay uh, how many years pinagtrabahuhan nila at ngayon po na-realize nila dapat pala natatanggap nila at sana ay gusto lang nilang makuha yung kanilang back pay. Yun naman po. Pero yun nga, eh, talagang medyo magulo minsan itong ating sistema sa ating bansa. Uh, maraming mga, ewan ko ba, pero yun po ang pinaka-latest po pagdating po dito. Okay? Uh, nagsalita yung, yung kampo ng tape, sabi nila na uh, disproves, na ganyan-ganyan, na sila ay committed sa kanilang mga empleyado, kaya nilaban nila yung show and all that. Pero kung iisipin nyo, eh, naging tama yung desisyon ng mga sumama sa T V J kasi ngayon meron pa silang trabaho. Yung mga naiwan doon sa kabilang programa, unfortunately, hindi po natin kinakatuwa po ito, nalulungkot din ako dito, ay tigil sila sa trabaho. Sana nga magkaroon sila ng trabaho uli, mabigyan sila ulit ng tape at uh, makahanap ng way para makabounce back at makaano kahit sa ibang oras, sa ibang format, para po yung sa mga naiwan na uh, mabigyan po ng trabaho. Pero yun na nga, ito pong, ito pong mga hiningi, ito pong mga hinihingi nila ito sa labor, hinahabol nila ito, eh yung mga pinagtrabahuhan lang din naman po nila ito. Kaya sa-, sana maano, sana maitama itong, itong nangyari dito at uh, uh, yung kanilang apela ay uh, matuloy nila. Okay? So, yun po yung latest po natin dito sa issue ng tape at Dabarkads. Mukhang malayo pa po, mukhang uh, inaabangan po natin yung return of the comeback nitong <laughs> tape. Mukhang talagang uh, gusto nilang, ewan ko, gusto nilang maghiganti pa o gusto nilang ano, talagang uh, kumbaga ano eh, kumbaga meron pa ring part sa kanila na gustong, kumbaga gustong uh, gustong mag-fail itong T V J at gustong bumagsak itong T V J, 'di ba? Baka baka uh, kumbaga ang ang wish nila, ang ang gusto nila, ang saloobin nila ay gusto nilang mahila o bumagsak pababa itong T V J. Pero syempre po, hindi naman po natin nahayaang mangyari po yan at buo ang pagmamahal sa T V J ng buong bansa. Okay, so thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parati mga Dabarkads. Have a great day.